Nutrition Month, makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Makulay, Nutrition Month pala. Ngayon, masarap humigop ng sabaw na makulay. Yan. Nutrition Month nila ngayon. Nutrition Month. Napunta tuloy ako dito langga sa Luzon. Marami tuloy mga klase-klaseng gulay na nalalaman ko na pwede palang kainin na pagdating sa probinsya hindi pala nakakain, hindi ba? Kasi na-discover ko yan sa mga tao na nandito, tsaka yung mga iba-ibang lugar na sa ang probinsya na nakakain pala yung mga ganyan. Kaya sa dami-dami kong napuntahan, parami ng parami din ang aking nalalaman na mga damo. Sabi nila nakakalason, sabi nila nakakaganyan, hindi pala. Malaki pala mga benepisyo at saka isang mahalagang bagay yan. Pwede na pala siyang gawing ulam. Hmm, di ba? Kagaya na lang sa ipil-ipil, kagaya na lang sa talbos ng kamuting kahoy. Hmm, di ba? Mga, marami din akong na-discover dito. Kaya kailangan talaga mag-ikot-ikot tayo mga langga. Hmm? Peace lang tayo, peace. Peace to peace, peace.